Ngayong may sarili nang titulo, hindi na mag-aalala ang isa nating kababayang magsasaka sa Masbate na babawi pa ang minanang lupa mula sa kanyang magulang. At ngayong naibigay na rin sa kanya ang karapatang mamahala sa lupang sinasaka, buo na ang kanyang mabibigay ang kita sa kanyang pamilya. Kanyang kwento, alamin po natin sa Ang Pangulo at Magsasaka.
Aling oportunidad pa ang mas makahihigit sa pagkakaroon ng hanapbuhay mula sa sariling lupa? Aling oportunidad pa? Wala na nga, wala na. Ganito mailalarawan ang kwento ng isang magsasaka na naging benepisyaryo sa pagkakaroon ng sariling lupa at titulo nang siya na ang tumayong tagapagmana dahil wala na ang kanyang ina. Dahil sa pagkakataong ito, nasaksihan ang pagkakaroon ng isang progresibong hakbang na siyang nagdala sa pagkakaroon ng sariling mapagkukuhanan. Sa pagkakaroon ng karapatan na mamahala sa sariling lupa, naisakatuparan ang pagtatanim at pangangalaga ng kanyang sariling lupain.
Dahil sa pagbibigay sa amin ng titulo, nawala na yung mga haka-haka namin na baka mabawi pa sa amin ang lupa. So ngayon protektado na ang mga lupa namin. Medyo maginhawa na ang pagbibigay namin ng sustento sa aming pamilya dahil sarili na namin ang ani, wala nang kahati.
Bagamat naging daan ito para magkaroon ng hanapbuhay, mayroon pa rin balakid sa kasalukuyan. Ito ay dulot ng panahon ng tagtuyot. Magkaganon pa man, laking pasasalamat pa rin ni Tatay Mikias dahil nga sa karapatan niya sa lupa at sa titulong kanyang nakamtan. Ito ang kwento ng hanapbuhay sa sariling lupa.